Mga ka-surprise, surprise, good morning po. <laughs> So, nandito po tayo ngayon sa episode po natin, bagong episode po natin ng Airbnb video, mga ka-surprise, surprise. So, what is this Airbnb all about? <laughs> But before that nga muna mga ka-surprise, surprise, as you can see, I have a Bible in my hand. So, alam naman po nating mga Christians and yung mga hindi po Christians na ang Bible po is salita po ito ng Diyos, mga ka-surprise, surprise. So, every morning, binabasa ko po ito. Ayan. <laughs> And nandito na po ako ngayon sa Book of Isaiah. Mga ka-surprise, surprise, pagbigyan nyo na, linggo po ngayon. Linggo po ngayon ng umaga. Pagbigyan nyo na, babasahan ko lang po <laughs> kayo. Bago tayo magchikahan, mga ka-surprise, surprise. So, kakaumpisa ko lang po dito sa Book of Isaiah. Ayun, mga ka-surprise, surprise. And ang Book of Isaiah, mga ka-surprise, surprise, ano pala ito? Pangitain. So, nagkaroon siya ng, I don't know what do you call that in English? Provision. <laughs> So, nakakita siya ng pangitain si Isaias, Propeta Isaias. So, magbabasa lang po tayo dito sa chapter 1 verse 1, mga ka-surprise, surprise. 1 and 2 na. <laughs> Ang sinabi po dito, ang pangitain nakita ni Isaías na anak ni Amos may kinalaman sa Huda at Jerusalem noong panahon nina Uzias, Jotam, Ahaz at Hezekias na mga hari ng Huda. Dinggin mo, o langit, at pakinggan mo, o lupa, dahil sinabi ni Jehova, nagpalaki ako at nag-alaga ng mga anak, pero nagrebelde sila sa akin. So, yun po yung Isaiah chapter 1 verse 1 and 2. So, medyo ano na po ito. <laughs> Medyo malalim na po agad. He is talking about nagrebeldeng mga anak. So, mga surprise, surprise, kamusta naman yun? So, ayun po, what is this Airbnb visit all about or episode all about, mga ka-surprise, surprise? So, due to some privacy reason, mga ka-surprise, surprise, you know naman, dito sa Airbnb, mga ka-surprise, surprise, this is owned by my colleague and once in a while, nag-aano po ako dito. Minamanage ko po siya, ganon. And ngayon po, minamanage ko po siya by ushering our guest. And our guest is <laughs> body language, kumakamot, <laughs> oh, talking about guest, tapos kumakamot. You know, body language, <laughs> mga surprise, surprise, pag may kausap, mas kamot ng kamot, ganon. Anyway, hindi pa ako nagkakamot because of our guest. Talaga may makate, mga surprise, <laughs> surprise.
So ayun nga, due to some privacy of our guest, hindi ko na po sasabihin yung whole reason kung bakit ko po siya ina-usher dito, ganon. Pero ano ko po siya, mga surprise, surprise, mother ko po siya, and she has her reason why she needs an Airbnb as of this moment. So, medyo ina-usher ko lang po siya dito. <laughs> Ina-usher pero ako yung nandito sa main bedroom, <laughs> ganon. Mas gusto niya po kasi dun sa may window. So, ayun po mga surprise, surprise. But we will not talk about her because guest po siya dito and we will respect her privacy. So, tayo lang po. It is all about us, ganon. Pero once in a while, makakasama po siya dito sa mga episodes po natin. Kasi po mga surprise, surprise, baka I will be joining her. Kasi nga po, senior na po siya mga <laughs> surprise, surprise. So, kung kaya niya na pong mag-isa, ayan, ganyan. So anyway, enough talk about her. And mag-umpisa na po tayo sa morning natin mga ka-surprise, surprise. So ayan, nanalangin na po ako and nakakatawa po mga ka-surprise, surprise. Sasamahan niyo po ako sa pagbabasa nitong Bible na binasa po natin yung aklat ni Isaías. Ayan, ganyan, tungkol sa pangitain mga ka-surprise, surprise. So tara na po mga ka-surprise, surprise. Sunday morning po ngayon and we've all seen it. Nakita niyo na po ako mag-breakfast. Pero ngayon mga ka-surprise, surprise, it will be a whole lot different kasi may kasama po tayo. Ganon. Usually mga ka-surprise, surprise, loner po ako. Yes. Throughout my college days, throughout after college days, hindi ko na po sasabihin kung ilang taon ako. Lagi po ako mag-isa and I love it. <laughs> Pero ayun nga, meron pong ano sa Bible mga ka-surprise, surprise, simulain sa Bible na sinasabing mas mabuti ang dalawa kaysa sa isa. Para pag nahulog yung isa, may sasalo sa'yo. So, syempre, we will live by that principle mga ka-surprise, surprise. Kaya masaya po tayo ngayon dahil may kasama po tayo. So, but anyway, siya pa rin, guest pa rin po siya dito. So, <laughs> hindi po natin siya, what do you call this, isasama sa mga ano natin, what do you call this, sa mga gawain natin. <laughs> Let her do her thing, I will do my thing, mga ka-surprise, surprise. So, tara na, magbe-breakfast tayo mga ka-surprise, surprise. May ano na kaya? Hindi ko alam kung anong oras na mga ka-surprise, surprise. Pero feeling ko may araw na. Ayan, may araw na! Good morning, Mommy.
Hello. Good morning.
You wanna say hi to our viewer?
Oh.
Mga ka-surprise, surprise. <laughs> Nako, ito po. Sabi ko nga, hindi, I will not talk about my mother, pero papakita ko po yung pinapanood niya. Ayan po, mga ka-surprise, surprise. Sino ba yan, Mami?
Armandin Vlogger.
So, ayun, vlogger din po siya mga ka-surprise, surprise. Pero, nasusurprise ako kasi, di ba, he is talking about politics, pero hindi po siya nababan sa ano, sa YouTube. And sana po hindi ako maban sa YouTube dahil sa
Columnist yun.
ayun, columnist, mga ka-surprise, surprise. But anyway, ayun, magbe-breakfast na tayo. Ayun, palamig na tayo ng konti. Ang init.
Wala palang ano dito. Wala palang ball.
What?
Yung, tingnan ko yung
Yung ano, yung ginamit mo kahapon sa, what do you call that?
Ang liit!
Sa,
Ang liit naman nun para ano na lang eh.
oh, ball pa rin yun.
Kahit na, pero hindi pwede na ano. Tingnan natin.
So, siguro mainit pa naman tong water, ano. So, ayun mga ka-surprise, surprise, good old-fashioned Milo tayo. Di ba, staples na po yan dito sa Philippines. Breakfast, Milo. So, ayun. Or magkakape tayo mga ka-surprise, surprise. What do you think? Sige, kape na lang muna para maiba naman. Mami, nagvo-vlog lang ako at 20 minutes lang to. <laughs> Baka mairita yung guest natin na nagvo-vlog tayo na. <laughs>
So early ah.
Oo, kasi pinapakita ko yung early morning routine ko. Naipakita ko na siya before, pero ngayon, kakaiba naman kasi may kasama ako. So,
Sino ba yan?
mga ka-surprise, surprise nga. Ayan ka na naman. Tapos sabihin mo naman, ulit-ulit ka. <laughs> Sinasabi nung mother ko, paulit-ulit ako surprise, surprise. Eh kung tatanungin niya kung sino kayo ng sino, eh di paulit-ulit ako ng surprise, surprise, di ba? So, it's not entirely my fault. Pero anyway, ano yung term of endearment yun mga ka-surprise, surprise? Yun, the more na tinatawag ko kayong ganon. Kasi naman tawagin ko kayo ng, hi guys! Diba? Gusto nyo ba yun? Tawagin ko kayo ng guys. Siguro ang tawag doon, personal touch. Kasi mahilig ako sa surprises. Ayan. So, personal touch ko po sa inyo mga ka-surprise, surprise. So, ayan. Gusto ko pa nasusurprise tayo lahat.
Tigil na piloto, hindi na pwede. Ha? So, tingnan natin. Sana naman, ha, may mangyari dito sa investigasyon sa Comelec. Kasi merong question dito, merong issue dito ay
So, back to our YouTube cup. Nabuhay itong YouTube cup na ito. Parang feeling ko, hindi ko siya ginagamit before kasi may nakalagay siyang something na oil or something.
itong Fairways Construction and Development Corporation ay hindi pala yung may-ari nila.
Mag-aano rin ba tayo? Tawag dito. Gusto ko bang mag-vlog?
So India.
Ayoko na. Parang nabusog pa ako. Gusto ko bang mag-noodle, mga ka-surprise, surprise? Huwag muna, mainit.
Ba't anong oras ka bang natulog kagabi at kumain ka pa ba?
Hindi na. Around 10 tulog na ako.
Ako? Ako ay natulog ng 10, nagising ako ng
And expenditures.
ano, alas 12 pasado ata.
Ibig sabihin, ito yung lista
Ginabi na din ako natulog ng 10 kasi nga eh, parang nag-hyperacidity ako.
Ay, ganun? Bakit ano yung kinain mo na naka-hyper sa'yo?
Baka yung Tim Tam tsaka yung chocolate.
Tim Tam?
Kasi ano yun eh, mga chocolates eh.
Hindi kaya coffee? Ay, hindi ka naman nag-coffee kahapon, ano?
SOCE
Pwede rin soft drinks.
o Statement of Contribution Expenditures sa COMELEC para makita nila kung sino
Tapos yung soft drinks na walang ano, siguro yung Coke na yun lalagyan pa ng konting tubig para ano.
Magkano lista dapat hindi ito lumagpas allowable
Paglabas mo mamaya sama ako pagbili ng tanghalian at dali na natin yung ano, dali na natin
Doon natin sa Daphne.
yung tubig.
Ay, ganun?
Ano ba yon? Hindi ba dinideliver yon?
Dinideliver yun. Ano, samahan na lang kitang ano, magtanong tayo dun sa, what do you call that?
Mm.
Si Chiz mismo
Sa mga bilihan dyan.
Concierge. Hindi, doon sa concierge mismo dito sa baba kung paano yung ano nila, delivery system nila, gano'n.
Oo. Meron sila siguro, ano?
SOCE niya.
Yung SM mismo, wala. Eto mga ka-surprise, surprise yung view natin kung na-miss nyo na yan.
So yun nga, may konti na follow-up.
Meron akong gusto ipakita dito sa mother ko, mga ka-surprise, surprise. Yung kinikwento ko sa kanyang laging tumatambay dito na parang oldies na lagi siyang dinadala dyan nung nag-aalaga sa kanya. So parang feeling ko ginawa nilang ano ito mga ka-surprise, surprise. Yung retirement home. Parang ganun. By the way,
Kanila, kanila siguro yan. Kanila yan.
what I've learned dun sa colleague ko, mga surprise, surprise, pag kukuha kayo ng condo dito para sa matanda, kukuha kayo dun sa mababang unit para let's say if ever may something, may emergency, hindi, di ba let's say 8th floor, papalakarin mo ba ng 8th floor yung matanda? So, mabilis bumaba. <laughs> Tingnan natin yung ano mga ka-surprise, surprise. Tingnan natin yung lagay ng trapiko. Mag-aano tayo. Mag-news bulletin tayo sa lagay ng trapiko.
Only they have 5 projects in 2024. So, clearly,
So ayun, nandun yung sunrise.
nakabawi talaga siya sa 30 million na contribution niya. At clearly, meron talagang tumulong sa kanya para
Sunday ngayon mga ka-surprise, surprise, kaya konti lang yung tao sa... Or siguro masyado nga maaga pa kaya talagang wala pang sasakyan.
commission kung bakit
Yan, naka 12 minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Extend na natin ng 8 minutes pa.
So usually nag-aano ako dito na what do you call that? Nagno-noodle tayo mga surprise, surprise. Pero ngayon wala munang noodle, ito lang muna.
Hindi ko muna yung mga parang sa soup.
Yung actually yung ano, yung ganyan, kasya yun dun sa maliit na ano, kaso alam may nakalagay yatang ano, may nakalagay na oil. Yung sa maliit lang na mug na gano'n. So what more dun sa bowl na sinasabi ko sa'yo.
Hindi pwede ko na aapaw.
<laughs> Ikaw naman nagkocontrol na ilalagay mong tubig kung ano.
Sa kapitbahay ko dito.
Na ano ako dyan kasi matanda na pero yung mind niya sharp pa.
Natin.
Yeah, so siguro talaga nag-deteriorate sa kanya is lang yung...
Ano siya eh, naging ano siya nila Arroyo ng mga politician eh. Naging, kumbaga, advisor, ganyan. Ano siya, parang kolumnista, mga ganyan.
So parang feeling, ako naman, ang parang feeling ko, wag naman sana ha, magde-deteriorate sa akin, utak, bago yung katawan.
Ang yaman niyan.
Kasi di ba yung katawan ko hindi ko masyado nagamit. Pero feeling ko pa pwedeng sabay kasi yun, parang naabuso ko yung katawan ko. <laughs>
Mayaman yan. Mayaman na ano, ang dami. May Zamboanga, Manila.
Ang hirap nun, yung ano, yung matanda, tapos yung utak yung nag-deteriorate. Di ba mga, yung ganun mga matatanda, minsan makukulit. Meron yung nang-aaway.
Dapat yan hindi na nagba-vlog eh, pero gusto niya eh. Gusto niya yung vlogging, pero sinabihan sa kanya, dapat hindi ka na nag-ano kasi sobra-sobra na ang dami nilang business.
Na-envision ko sa kanya, gusto niyang i-share yung knowledge niya na parang meron akong something sa utak ko na kailangan i-voice out ko.
Oo.
Hindi pa pwedeng nasa akin lang, otherwise maluloko ako. <laughs> It is the same for the word of God na hindi po pwedeng angkinin lang yun. Gusto mo i-share sa iba, otherwise parang feeling mo maluloko. <laughs>
Tsaka, kwan, talagang yung punta niya sa ibang lugar eh, kuminsan eh, 2 to 3 weeks na nasa isang lugar siya, ang gaganda ng mga places, kasama niya ang family niya. Meron siya na gano'n.
Oh, 2 to 3 weeks nga. 2 to 3 weeks, eh ikaw nga 4 weeks ka dito.
Dahil talagang luxury yung kanilang pinupuntahan na mga ano.
Ay, luxury na to ah. Million na to eh. Itong inistayan natin dito eh. Hindi pa ba luxury sa'yo yun? <laughs>
Nung magpunta sila sa Africa, naku, ang daming lugar.
Hala? Naku, wag na. Ako pa yung magbabayad para ako lang yung wag dalhin sa Africa. Pero meron palang magagandang places sa Africa.
Oo, kagaganda ng mga places na pinuntahan nila.
Baka na ano ako masyado, naka 20 minutes na pala tayo mga ka-surprise, surprise. Ayan, 15 minutes pa lang. Last 5 minutes mga ka-surprise, surprise. Ayan.
Saka bibili tayo ng parang black na plastic na lagay. Wala pa lang ano ng...
So, ay yung mga basurahan?
Meron dito malaki eh. Hindi pwedeng ano, yung basurahan naman. Eh kung alam ko lang, ang dami-dami plastic sa bahay.
I think no need. We will acquire that supot. Ano, sa pagbili-bili lang natin, we will acquire that. Basta huwag lang tayong tapon ng tapon. Siguro mga every 2 days lang tayo magtatapon. Ito pa lang, oh, may supot na dito, oh.
O eh, ayun na nga, nakita ko nga. Eh, saan, hindi ka naman bibili, anong bibilin mo?
May meron yan. Yung mga supot lang na binibili natin sa karinderya, pwede akong hihingi ako ng mas, medyo malaki, oh.
Medyo malaki-laki eh.
So, no need to buy.
Eh, yung ang dami natin yung mga puti na yung ano, ang dami no.
May
Eh, tinago ko nga at pagka kako ano, dadalhin natin yun eh.
at ganoon na rin sa kaso sana dito kay Atty. Perry na natanggap siya ng 20 million sa contractor na nababanggit din ng
Talagang maaano si Chiz Escudero. Grabe pala, ang daming perang naanuhan nila niyan. May confidential funds din siya. Lalaki.
Ay, medyo nakaano tayo, mami, naka-record tayo. Baka maano tayo ng YouTube pag talking about ano.
<laughs>
Kasi alam mo yung dalawang ano, kano, yung Tri-Faith Lifestyle.
Mm.
Inaano sila, pina-flag sila ng YouTube kasi may mga sinasabi sila minsan na parang politics, ganyan. Eh bakit ito purely politics, hindi inaano? Ah, baka depende yun sa ano.
At saka kapag ka yung, kunwari kinuha niya lang sa ABS-CBN, makaka-copyright, hindi niya inaano yon.
Ah, okay. Oo. At saka kasi siguro, ini-register niya yung vlog niya na ano siya, what do you call this, politics vlog.
Makaka-copyright tayo.
So yun, pwede. Pero kung i-register mo, let's say, travel vlog, tapos ang pinag-uusapan niyo is about sa mga ganun, good luck sa'yo, di ba?
Iba-iba.
Pero sa akin mga ka-surprise, surprise, since hindi po ako bayad, kahit ano po pwede kong pag-usapan kasi wala po ako ni-register about sa vlogs ko.
Kaya,
Ganun mga ka-surprise, surprise. Hindi po ako bayad, libre niyo po ako napapanood. Ganyan. Pero I hope not for too long kasi gusto ko naman sanang maging monetize din kahit paano <laughs> mga surprise, surprise. Tulungan niyo po ako. Like and subscribe. Pero wala pong pilitan. Kung hindi po kayo nagandahan sa vlog, huwag niyo pong i-like. I-chika nyo na lang po sa mga friends nyo, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Naka 18 minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po yung video. Ayan, nag-coffee lang po tayo Sunday morning.
inaano ko si Chiz.
Mga surprise, surprise, puputulin ko na. Tawag dito, magpapalit na ako ng ano, pantulog ko kasi to. So magpapalit na ako ng panggising. <laughs> Hindi ko na po papahabain yung video, puputulin ko na po.